Inintriga at ginagawang nega ang pagtayo ng bagong business ni Liza Soberano. Instead na maging masaya ang iba at i-wish na mag-click ito, ginagawan pa ng isyu. Halos pare-pareho ang kuda nila sa socmed matapos i-anunsyo ni Liza na malapit nang magbukas ang kanyang Los Angeles-based clothing line na Studio Hope. Komento ng mga basher ng aktres, naghahanap lang daw ito ng bagong source of income matapos daw itong hindi maging successful sa acting career niya sa Hollywood. Parang hindi na nga raw kasi nasundan pa ang naunang international movie nito na flop din daw sa takilya. Ang nakakaloka, may kumuda pang galawang laos umano ang ginagawa ngayon ni Liza sa US. Grabe naman sila, hindi naman masama kung gusto niya magtayo ng negosyo. Anyway, mas maraming followers at celebrity friends si Liza na tuwang-tuwa at proud sa bagong endeavor na ito ng aktres. Marami nga ang naaliw sa photo ng aktres na hawak-hawak nito ang mistulang Spring 2026 catalog ng kanyang Studio Hope clothing brand. Mukhang magaganda nga raw ang damit na ibebenta ng dating girlfriend ni Enrique Gil. At least may pinagkakaabalahang negosyo si Liza habang hinihintay ang kanyang susunod na acting project. Ano ang sa inyo sa balitang ito?